Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ni Stephen Curry ng bagong award ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang unang player na matatanggal sa Los Angeles Lakers kapag tuloy na nga po silang nalaglag sa NBA playoffs. Pinarangalan na nga po mga katrops ng NBA si Stephen Curry bilang 2024 Clutch Player of the Year matapos nga po niyang pangunahan ng liga ngayong season pagdating sa multiple clutch categories, pagdating sa pagtatala ng puntos, paggawa ng 3-point shots, at higit sa lahat pagkakaroon ng 95% na shooting sa free throws. Ayon nga po sa lumabas na botohan, nakakuha nga na po si Stephen Curry dito ng 45 first place points, 18 second place points, at 19 third place points kung saan nakakuha nga po siya dito ng kabuuan 298 points. Mas lamang nga po siya ng 26 points sa sumusunod sa kanyang si DeMar DeRozan ng Chicago Bulls. Tinalo rin naman nga po dito ni Stephen Curry ang superstar ng OKC Thunder at ang MVP ng Denver Nuggets na si Nikola Jokic. Bali nag-average nga po si Stephen Curry ng 26.4 points, 5.1 assist at 4.5 rebounds sa kanyang 41% shooting sa 3-point line. Ngunit sa kabila nga po ng kanyang magagandang performance at ang pagiging clutch player nga po nito ngayong season, ay nabigo pa rin nga po siyang mabuhat ang Golden State Warriors na makapasok sa playoffs matapos nga po silang ma-eliminate sa play-in tournament ng Sacramento Kings. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang unang player na matatanggal sa Los Angeles Lakers kapag tuluyan na nga po silang nalaglag sa NBA playoffs. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, isa nga po si D'Angelo Russell sa mga sinisi ng mga fans sa pagkakabaon nga po nila sa 0-3 laban sa Denver Nuggets matapos siyang hindi magtala ng punto sa Game 3 kahit man nagbigay na nga po siya ng pangako sa kanilang mga fans bago pa man magsimula ang kanilang laban. Maging si LeBron James nga po mga katrops ay pinatamaan na rin naman nga po ito sa kanyang post-game interview. Gayong hindi nga na po nito alam kung papaano maglaro ng perpekto para lamang manalo sa playoffs. Kaya nangangamoy na nga po na ma-trade na naman ng Lakers si D'Angelo Russell sa darating na offseason. Yes, si D'Lo na nga po mga katrops ang posibleng unang player na tatanggalin o itatrade ng Lakers lalo pat meron na lamang nga po itong natitirang player option sa kanilang kupunan. Kaya para nga po hindi ito masayang ay maaari nga po na i-offer na lamang ito sa ibang kupunan. Bali malinaw na rin naman nga po na pang regular season lamang ito since hindi na nga po siya nakakagalaw ng maayos sa kanilang mga laro sa playoffs. Hindi nga po nito kayang makapaglaro sa mga pressured games, kaya hindi nga po talaga ito bagay maglaro kasama ni LeBron James at Anthony Davis kung gusto man nga po ng Lakers na maging isang championship team.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.